Ano ba itong lungkot na aking nadarama? Bakit ganito? Sana dumating yung araw na makita ko na ang aking minamahal at makakasama ko na siya habang buhay.
Ano ba ito? Ako'y kakasal, ngunit hindi ko ito pinangarap. Sino si Paris? Maiibig ko kaya ang Ginoo?
Okay ganda ng binibini at ako'y nabighani. Ako ay may nararamdaman, ngunit hindi maipaliwanag. Puso ko na ba ay may iniibig?
Aba't bakit ka na parito? Ikaw na isang untag, alipin ng aking angkan, kaya aking papatayin!
Bakit, pamangkin? Anong nangyayari dito?
Tiyo, siya isang muntag. Ang laing dapat lang mamatay.
Siya ba ang nagngangalang Romeo?
Oo, siya nga! Ang buhong si Romeo!
Siya ay isang matapat na ginoo. Pabayaan mo siya.
Ano? Dapat lang siyang mamatay!
Siya ay iyong pabayaan! Sino ba ang Panginoon dito?
Bakit mo ako tinititigan? May dumi ba ang aking mukha?
Ikaw ay nararapat lamang titigan dahil ang puso ko'y puno ng kasiyahan.
Ha?
Maaari ko bang halikan ang iyong kamay, binibini?
Kung gayon, nasa aking kamay ang salang sa iyo ay nakuha.
Salang buhat sa labi ko? O salang malambing ng iyong binanggit? Ang sala ko ay muling ibalik.
Parang pinag-aralan mo ang paghalik. Senyorita, ikaw ay pinapatawag ng iyong ina.
Sino bang kanyang ina? Isa bang Capulet?
Aba, Ginoo, ang ina niya ay ang ginang nitong tahanan. At oo, siya ay isang Capulet. Sino kaya ang binata nakita ko kanina sa piging? Ang gwapo niyang mukhang hindi ko makakalimutan. Mapupungay na mga mata at mapupulang labi.
Ang lalaking iyong pinapatungkol, siya ba ang iyong iniibig, binibini? Ngunit siya ay nabibilang sa inyong mga kaaway na angkan, ang mga Montag.
Sino ka? Ikaw ay magpakita. Bakit mo alam kung sino ang aking pinapatungkol?
Dahil ako ang binatang iyong sinasabi, binibini. Ako si Romeo, at nagmumula sa pamilyang Montag na matagal na na kinakaalitan ng iyong angkan.
Romeo, huwag mong isipin ang aking pangalan sapagkat ikaw ang aking minamahal.
Kung gayoy, hindi na ako Romeo ng mga Montag, sapagkat ang pangalan ko na ay Santang Mahal.
Nga pala, paano ka naparito? At saan ka ba dumaan sapagkat mahaba ang mga pader dito?
Nilundag ko ang mga pader, sapagkat nagkaroon ako ng pakpak ng pagmamahal.
Kapag nalaman nila nandito ka, ika'y papatay nila.
Tamisan mo lang ang iyong titig, ay ligtas na ako sa galit.
Sino nagturo sa iyo sa lugar na ito?
Ang pag-ibig natin ay nagturo sa akin papunta sa iyong puso.
Nais ko ipaalam sa iyo na hindi ako madaling mahuli.
Alam ko, pero sinusumpa ko sa buong mundo na malimit lamang ako magmahal ng totoo. Ngunit ito ay buo.
Senyorita? Paalam na aking mahal.
Iwan mo ba ako ng hindi nasisiyahan?
Anong kasiyahan ang nais mong makamtan?
Tayo ay maghabilin ng tapat ng sumpang pag-ibig.
Tatlong salita ang tandaan mo. Paalam ng tunay.
Mabuhay nawa ang kaluluwa ko.
Adios, matamis na lungkot ng paghihiwalay. Hindi ako titigil sa pamamaalam hanggang sa kinabukasan.
Pagpalain ng langit itong banal na gawain upang pagkatapos ng pagsisisi huwag nating kamtin.
Amen. Ngunit Padre, anumang lungkot ang darating, hindi pa rin ito madadaig sa kagalakan na aking matamo nang siya ay aking masilayan at balang araw magiging akin.
Tandaan mo, Romeo, may mga bagay na hindi ka dapat mapadalos-dalos at mahirap itong intindihin sapagkat hindi mo pa ito nararanasan. Ang marahas na ligaya ay may marahas din na hangganan.
Magandang umaga sa mabunying kumpesor ko.
Para sa aming dalawa, si Romeo ang pasasalamat sa iyo.
Ganon din ako sa kanya. Ang pasasalamat niya ay magiging kalabisan.
O Juliet, ibibigay ko sa iyo ang lahat nang ikaw ay mapaligaya.
Masaya akong marinig iyan. Nasisiguro kong tapat ang ating pag-ibigan at mas higit pa ito kaysa sa kayamanan.
Madali na natin itong tapusin sapagkat hindi kayo nararapat bayaang mag-isa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen.
Aking mahal, sa wakas ay ganap na kitang kabiyak. Nilalahad ko ang aking naramdaman para sa iyo sa Poong Maykapal. Naipangako ko na rin ang mga panata ko para sa iyo sa harap ng Panginoon.
Napakasaya ko rin, mahal ko, sapagkat tuluyan na tayo nagkaisa.
Tuluyan talaga tayo mag-iisa sa pamamagitan ng isang halik.
Ikaw na naman buhong Romeo! Ngayon na nagkita tayo muli, ay papatayin na kita!
Wala akong masamang intensyon. Dapat tayo magkakaunawaan at ayaw ko ng away.
Kahit kailan ay hindi tayo magkakaunawaan, lumaban ka! Aba, kung ayaw lumaban ni Romeo, ako ang lalaban sa'yo!
Mercutio! Kahit kailan ay isa kang halimaw at dapat kang mamatay!
Paano ko nagawa yun?
Romeo!
Isang mamamatay tao ang iyong angkan!
Hindi mamamatay tao ang aking anak at kung nagawa niya man ito, hindi niya ito sinasadya.
Tama na! Ano ba ang punot dulo kung bakit si Tybalt ay namatay?
Mahal na prinsipe, hayaan niyo po ako'y magpapaliwanag. Kami nina Romeo at Mercutio ang magkakasama. Naghahamon ng away si Tybalt ngunit ayaw ni Romeo. Kaya si Mercutio ang lumaban. Dahil sa galit ni Romeo, kinuha niya ang espada at napaslang niya si Tybalt. At saka tumakbo si Romeo. Yun po ang tunay na nangyayari.
Dahil sa kasalanang iyan, si Romeo ay aking ipapatapon ng biglaan. Pag siya'y bumalik, siya'y papaslangin!
O aking Juliet, tayo ay hindi mo na magkikita. Pero pangako ko sa'yo, ako'y babalik.
Hanggang kailan ka magtatagal doon? Hindi ako mabubuhay pag wala ka.
Napakahirap, pero kailangan natin ito gawin. Lagi mong tandaan, ikaw ang aking minamahal.
Romeo! Senyorita, kayo ay pinapatawag ng iyong mga magulang. Susunod ako.
Anak, nararamdaman ko ang iyong labis na kalungkutan dahil sa pagkamatay ng iyong pinsan. Upang ika'y aming mapaligaya at makalimutan mo ang nakakabagot na pangyayari, ika'y aming ipapakasal.
Ano? Ako ay kakasal sa hindi ko naman mahal? Pero matutunan mo naman siyang mahalin, di ba? Sana naman anak, maiintindihan mo. Ayoko! Ayoko magpakasal!
Sa ayaw at gusto mo, ika'y aming ipapakasal. Naiintindihan mo ba?
Hindi niyo ako mahal!
Batid ko ang iyong paghihinagpis, sapagkat kailangan kitong gawin upang mapakasal ka kay Paris sa darating na Huwebes.
Padre, gusto ko pong malaman kung dapat po ba niyo akong tulungan na itigil ang kasalang ito.
Pumayag ka sa gusto nila, ngunit bukas ng gabi ikaw ay mahiga at inumin ang garapang ito. Ikaw ay aantukin at matutulog ng walang tibok ang pulso. Mamamalagi kang ganyan sa loob ng apatnapu't dalawang oras.
Gagawin ko po, Padre. Maraming salamat.
Binibini? Naku! Ika'y nakabihis na ng magara, ngunit nakahiga ka pa rin. Binibini? Binibini? Tulong! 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 Ang binibini ay wala ng buhay! Tulong! Tulong! Ang binibini wala ng buhay! Ang anak ko!
Sulat ito galing sa Verona? Wala ka bang sulat buhat sa padre? Kumusta ang aking ina at ama? Kumusta ang aking minamahal?
Mabuti naman ang iyong mga magulang, ngunit patay na si Juliet. Nakita ko siyang inilibing sa tumba ni Capulet.
Ano? Teka, ako ay aalis ngayon din. Wala. Wala bang sulat pinapadala ang padre?
Wala po, mabuting Panginoon.
Anong dapat kong gawin? Teka, pumunta muna ako ng botikaryo. Tao po!
Sino ba yung tumatawag ng kalakas?
Bigyan mo ako ng lason na agad nakakamatay. Heto ang apat na pong dukado.
Mayroon akong lason, ngunit parusa sa batas sa mantuway na kamatayan ang magbili na pangahas.
Ang mundo't batas ay hindi mo kaibigan. Tanggapin mo iyan at huwag kang mamalagi sa hirap.
Ilahok mo ito sa kahit anong tunaw at inumin, pagkatapos ay bigla kang mamamatay.
Aalis na ba ako? Salamat.
Kapatid ko, hindi ko naipadala ang sulat kay Romeo sapagkat hindi kami pinalabas. Kaya't ang bilis ng pagtungo ko sa Mantua ay napigil agad.
Sino nagpadala ng sulat ko kay Romeo?
Wala akong napadalan, rito muli.
Naku, malungkot na kapalaran. Mayroon pa naman itong nilalaman ng mahalagang bagay.
Asawa ko! Bakit sa iyo mangyayari itong masamang kapalaran ito? Kung gayon, ako ay pupunta sa iyong piling at tayo ay magsasama habang buhay. Paalam, buhay na malupit.
Ano iyan? Lason?
Mahal ko! Ako ay iyong patawarin sapagkat hindi ako patay. Ngunit ako ay handang mamatay para sa iyo.
Ano naman mga pangyayaring ito? Alam mo ba ito, Padre?
Sa totoo, alam ko lahat. Ako ang nagbigay ng lason pampatulog ni Juliet para makuha siya ni Romeo at magsama na sila. Ngunit hindi ko alam na darating sa punto itong mga pangyayari.
Sa ngayon, wala na tayong magagawa. Sila ay nananahimik na. Magpapatayo tayo ng estatwa bilang simbolo ng kanilang pagkakaibigan. Nang sa ganon, ay maalala natin sila.